Sa Bantay Krimen, babala po sa mga manonood, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak dahil sensitibong balita po ito. Tricycle driver, minura at nanuntok umano ng pulis sa Cabiao. Nahaharap sa mga kasong direct assault at paglabag sa Article 151 ng Revised Penal Code, Resistance and Disobedience to a Person in Authority, ang isang tricycle driver na nanakit umano sa mga pulis sa isinagawang OPLAN Sita sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija. Hindi pinangalanan ng suspect na isang 32 anyos na residente ng Barangay Maligaya, Cabiao. Base sa report ng PIO-NEPPO, bandang 5:30 ng hapon noong September 7, 2025, nang parahin ng mga elemento ng Cabiao Police Station ang minamanehong tricycle ng suspect dahil sa reckless driving. Tumanggi umano ang suspect na ipakita ang kanyang lisensya at mga kaukulang dokumento at sa halip ay pinagsabihan nito ng masasakit na salita ang mga opisyal na pulis. Nang tangkaing patahimikin nina Police Staff Sergeant Arenas at Pat Tumibay ay sinuntok umano ng suspect si Tumibay. Pinagpatuloy pa raw nito ang pagmumura at pagbabanta sa mga pulis sa harap ng mga taong nandun. Dahil dito ay inaresto ang suspect at inilagak sa kustodiya ng Cabiao Police Station.